Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nakikipag-ugnayan na ang Philippine National Police o PNP sa International Criminal Police Organization o Interpol para maisilbi ang warrant of arrest kay dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Sa isang panayam, sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na malaking hamon sa kanila ang kinaroroonan ng dating mambabatas pero hindi anya ito dapat maging hadlang para gawin ang kanilang tungkulin. Dagdag pa ni Fajardo na bukod sa Interpol ay nakikipag-ugnayan din sila sa ibang tanggapan ng gobyerno sa paghahanap kay Teves. Inaalam din ng PNP kung totoong nasa Timor-Leste ang dating mambabatas at mas malaking hamon ito sa kanila lalo't wala itong extradition treaty sa Pilipinas. Una nang naglabas ng warrant of arrest ang Manila Regional Trial Court laban kay Teves at iba pang individual kaugnay ng kaso ng pagpatay kay Governor Roel Degamo noong March 4. Kinwestiyon sa Kamara ang malaking sweldo ng mga opisyal ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Sa budget deliberation ng panukalang pondo ng Department of Health o DOH at attached agencies nito, naungkat ang biglaang pagtaas ng sahod ng PhilHealth officials sa pagtatanong ni Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes. Nagtataka si Reyes kung bakit humingi ng malaking pondo ang naturang tanggapan na aabot ng 80 billion pesos sa ilalim ng panukalang budget ng Administrasyong Marcos para sa susunod na taon. Ipinaliwanag ni PhilHealth President and Chief Executive Officer o CEO Emmanuel Ledesma Jr. na ang naturang pondo ay para sa dagdag na benepisyo ng kanilang mga miyembro. Dito na binuksan ni Reyes ang report ng Commission on Audit o COA kung saan sinasabing triple ang itinaas ng sahod at benepisyo ng mga opisyal ng PhilHealth noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic na umaabot ng 500,000 piso bawat buwan. Katwiran naman ni PhilHealth spokesperson Israel Francis Pargas na ang pagtaas ng sahod ng PhilHealth officials ay alinsunod sa Executive Order No. 150 o Salary Standardization sa lahat ng government-owned and controlled corporations o GOCCs. Isinasapinal na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang proseso ng pagbibigay ng ayuda sa rice retailers na apektado ng price ceiling. Nakipagpulong si Social Welfare Secretary Rex Gatchalian sa Department of Trade and Industry o DTI para sa listahan para sa Economic Relief Subsidy. Nilinaw naman ng DSWD na maliliit na mga negosyante at mga kwalipikado lamang ang pagkakalooban ng tulong pinansyal. Sa impormasyon ng DSWD, hindi bababa sa 15,000 pesos ang ipamamahagi sa rice retailers sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program.
Nakasamsam ang militar ng mga bomba mula sa hinihinalang kuta ng New People's Army o NPA sa Baggao, lalawigan ng Cagayan. Natunton ang pinagtataguan ng armas sa tulong na rin ng sumukong rebelde na isang Alyas Marvin na siyang nagturo ng kinaroroonan nito sa Sitio Balbaligo, Agaman Norte. Kabilang sa na-recover ang walong improvised explosive devices at mga gamit sa paggawa ng pampasabog. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.